Kababayan, mag-umpisa na tayo magluto. Unang-una natin ilalagay, kababayan, mantika. Painitin natin ang kawali, kababayan. Lagay natin, kababayan, unang-una yung bawang. Mainit na yung mantika, mainit na. Lord above need you so much. I want you where you are, my love. Yan, kababayan, ating hahaluin hanggang magkulay brown, kababayan. Sun of the moon, you counted a million stars, my love, still to. Ayan, kababayan, brown na ang bawang. Isunod na natin, kababayan, ang sibuyas. Ako naman, and have left me alone. Than I was before. Ayan, ihalo natin, kababayan, ang aking konting pangmerienda. Alone, my heart I've known. There's one thing in my life that still rings true. Kababayan, isunod na natin ang carrots. Konting carrots. On you to be there. No question in the air. Haluin natin, kababayan. Isunod natin ang pechay bagyo. Pechay bagyo. Haluin natin, kababayan.
Tiin natin ng konti, ng maluto ng konti. Ihalo na rin natin yung konting gulay pa pandagdag, kababayan. Ihalo din natin ito.